Welcome sa Miss Layla Stories. Ating basahin ang kwento ng buhay ni Rico, ngunit bago dyan, huwag sanang kalimutan pindutin ang subscribe at I like ang video na ito. Salamat. Ako si Rico, 36 na taong gulang. Gusto ko lang ibahagi ang kwento na nangyari sa akin na hindi ko makakalimutan. Ito ay tungkol sa aking hipag na si Cindy. Hindi niya tunay na pangalan. Si Cindy ay 24 na taong gulang at pinsan siya ng aking asawa. Nagtatrabaho pala ako sa opisina ng munisipyo dito sa aming probinsya, Miss Layla, samantalang ang asawa ko naman ay isang teacher dito sa aming lugar. Kaya lang, hindi pa kami nagkakaroon ng anak, mas bata sa akin ang aking asawa at 5 taon na kaming kasal. Isang araw, nagkaroon kami ng seminar sa Maynila. Umaga pa lang ay hinanda na ng aking asawa ang mga gamit ko. 3 araw kasi ako na mawawala kaya medyo madami akong dala na damit. Nagbook na rin ako ng hotel na aking tutuluyan. Kinagabihan, nagbiyahe na ako. Malayo pa kasi ang biyahe ko mula sa aming probinsya at nasa mahigit 9 na oras ang biyahe papuntang Maynila. Nang nakasakay na ako ng bus, naisipan kong i-chat si Cindy. Kinumusta ko siya. Alam ko kasi meron silang bahay sa Maynila pero hindi ko lang alam kung saan banda. Bibihira ko din naman kasi siya na-chat. Simula kasi nung nakapag-asawa na siya, hindi na siya nakakapasyal sa amin. Balita ko nga may anak na rin daw siya. Pagkagising ko, nasa biyahe pa rin ako at malapit nang makarating ang bus sa terminal. Pagtingin ko sa cellphone ko, wala pang reply si Cindy kaya hinayaan ko na lang. Siguro ay hindi pa niya nababasa ang message ko o kaya naman ay tulog pa siya. Pagdating ko sa terminal ng bus ay madaling araw na at agad akong dumiretso sa hotel. Makapagpahinga man lang ng konti. At magbibihis pa kasi ako. Ngayong araw din kasi ang simula ng aming seminar. Nagchat na rin si Cindy, sabi niya nasa Pasay lang daw ang bahay nila. Fast forward. Natapos na rin ang aming seminar. Imbes kasi na 3 araw, tinapos lang namin ng 2 araw. Kaya sabi ko sa sarili ko, gagala muna ako dito Maynila. Minsan lang kasi makapasyal, kaya lubos-lubusin ko na. Nagpaalam din ako sa asawa ko at pumayag naman, bibilhan ko na lang siya ng pasalubong. Hanggang sa naisipan kong ayain si Cindy na magkita kami sa Mall of Asia. Parang kapatid ko na rin kasi siya dahil tumira din siya dati sa bahay nung dalaga pa siya. Sabi ko nga sa kanya, Miss Layla, isama niya ang kanyang anak at asawa. Para naman makita ko ang aking pamangkin at ang asawa niya. Matagal na rin kasi mula nang huling nakita ko ang asawa niya. Sabi naman niya, wala daw ang kanyang asawa dahil nasa barko daw ito. Kaya yung anak na lamang daw niya ang isasama niya.
Kinabukasan, nagising na lamang ako sa tawag ni Cindy. Sabi niya, hindi daw niya isasama ang anak niya dahil malakas ang ulan. Baka daw kasi magkasakit. Iiwanan na lamang daw niya ito sa kanilang yaya. Sabi ko naman, okay lang. Mahirap naman kasi kung magkasakit ang pamangkin ko. Pagsilip ko sa bintana ay medyo malakas nga ang ulan. Agad akong naligo at nagbihis. Gusto ko kasi na ako ang mauuna sa mall. Nakakahiya naman kasi kay Cindy kung paghintayin ko siya doon. Siya nga pala, Miss Layla, may edad na pala ang asawa ni Cindy at nasa 50 plus na ito. Pero mayaman dahil matagal na siyang kapitan ng barko. Pagbaba ko ng hotel agad akong sumakay ng taxi patungo sa mall. Buti na lamang nakasakay agad ako dahil maulan pa rin. Muli akong nagchat kay Cindy na papunta na ako sa mall. Sabi naman niya nagbibihis na rin daw siya. Mahigit 30 minuto ang biyahe nang makarating ako sa Mall of Asia. Buti na lang at hindi gaano matrapik kahit maulan. Pumasok na lang ako sa loob at umupo ako sa isang restaurant. Doon lang ako sa bandang unahan. Konti pa lang naman ang tao dahil maaga pa kaya madali lang niya ako makikita pagdadating na siya. Muli naman siyang nagchat, sabi niya nasa taxi na daw siya. Sabi ko naman antayin ko lang siya. At sinabi ko ang lokasyon ko kung saan ako nakaupo. Hanggang sa wala pang kalahating oras ay may tumawag sa aking likuran. Kuya Rico, wika niya. Paglingon ko ay laking gulat ko nang makita ko siya. Hindi kaagad ako nakapagsalita dahil ang laki ng pinagbago niya. Dati kasi payat lang siya. Ngayon bumilog na siya at mas lalong gumanda. Mas gumanda siya nung nagkaanak siya, pero maputi na talaga siya dati pa. Hoy, kuya, bakit parang nakakita ka ng multo? Sambit niya. Ah, wala, ang ganda mo na kasi hindi kita nakilala agad. Wika ko naman at nagtawanan na lamang kami. Ikaw naman kuya, dadalawa na lang tayo, naglolokohan pa tayo. Wika naman niya, sabay tawa. Inaya ko siya sa restaurant at nag-order na kami. Habang kumakain na kami, hindi talaga ako mapakali sa kinauupuan ko. Hindi ako makakain ng maayos dahil nag-iba ang pakiramdam ko kay Cindy. Ewan ko ba. Nang matapos na kaming kumain, sabi ko mag-ikot-ikot muna kami sa mall. Hanggang sa inaya ko siya na manood na sine. Sige kuya, maaga pa naman, wika naman niya. Mas lalo naman ako na-excite dahil pumayag siya. Sa totoo lang, Miss Layla, sa oras na yon, nakalimutan ko na. Na pinsan siya ng asawa ko. Siya na ang pinapili ko kung ano ang gusto niyang panoorin na pelikula. Habang nasa loob kami ng sinehan, hindi talaga ako mapakali. Maiinit ang pakiramdam ko kahit malakas naman ang aircon ng sinehan, iba na ang laman ng isip ko sa mga oras na iyon, Miss Layla. At nasa kalagitnaan na kami ng aming pinapanood. Hanggang sa hindi na talaga ako nakapagpigil pa.
Dahan-dahan kong hinawakan ang kamay niya at wala siyang tugon sa aking ginagawa. Hanggang sa hinigpitan ko pa ang pagkahawak sa kamay niya habang nakatitig ako sa sihne na para bang walang nangyari. At doon lumakas ang loob ko dahil hinahayaan lamang niya ito. Pinapakiramdaman ko lamang siya kung ano ang magiging reaksyon niya, ngunit nakatutok lamang siya sa aming pinapanood. Mabilis ang pangyayari, Miss Layla, dahil na rin sa nararamdaman ko, nawala na rin ako sa aking sarili. Hindi ko namalayan, unti-unti na palang naglalakbay ang aking kamay. Alam ninyo na siguro ang ibig ko sabihin. Ikaw kuya ah. Wika niya sa akin, ngunit pansin ko na bahagyang napangiti siya sa paglingon niya sa akin. Natakot ako nung una, Miss Layla, dahil akala ko kasi magagalit siya sa akin. Ngunit hinayaan lamang niya ang kamay ko, at dahil doon, pinagpatuloy ko lamang ang ginagawa ko. Sa oras na yon, wala nang ibang nasa isip ko kundi angkinin ang aking magandang hipag. At ramdam kong abot kamay ko na ito. Hindi ko alam, ngunit malakas ang kutob ko na gusto din niya ang ginagawa ko. Hanggang sa bumulong ako sa kanya. Lipat tayo sa hotel, wika ko sa kanya. Hindi siya tumugon, ngunit sinulyapan lamang niya ako at alam ko na nadahla na rin siya. Dahil doon, wala na akong sinayang na oras pa. Kahit hindi pa natatapos ang pinapanood namin na pelikula, agad na akong tumayo at hinila ko ang kamay niya. Tumayo din siya at sumunod sa akin. Lumabas na kami sa mall na magkahawak ang kamay. Pakiramdam ko, bumalik ako sa pagkabinata sa mga oras na yon. Hindi ako makapaniwala na mahahawakan ko ang kamay ni Cindy. Iba kasi yung feelings, lalo na ngayon mas lalo siyang gumanda. Paglabas namin sa mall, agad kaming sumakay ng taxi, sunod-sunuran lamang si Cindy sa akin. Sa loob ng taxi, magkahawak pa rin kami ng kamay habang patungo sa hotel. Walang umiimik sa aming dalawa at tanging mga mata lamang namin ang nag-uusap na para bang alam na ang susunod na mangyayari. Kahit nga yung driver ay panay sulyap sa amin sa likuran, siguro nga nagtataka din siya dahil hindi kami nagsasalita, ngunit mahigpit na magkahawak ang aming mga kamay ni Cindy. Sa mga nangyayaring iyon, mas lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Siguro, dala na rin sa pagkasabik kay Cindy, hanggang sa nakarating na kami sa hotel. Sa loob pa lang ng elevator ay inuumpisahan ko na habang paakyat na kami at wala siyang tanggi. Hanggang sa nakapasok na kami sa loob ng kwarto at nagsabay muna kami na maligo. Doon ay nawala na kami parehas sa aming sarili, ginawa namin ang hindi dapat gawin. Halos lahat ng posisyon ginawa namin. Dito ko napagtanto na kulang na kulang siya sa pagmamahal ng kanyang asawa dahil sa magandang performance niya. Hindi na siya umuwi sa bahay nila sa gabing yon, Miss Layla, at tinawagan na lamang niya ang kanilang yaya upang alagaan ang kanyang anak. Magdamag kaming salo sa gabing yon at paulit-ulit namin itong ginawa. Halos hindi ko na nga mabilang kung nakailang bese ibinigay ni Cindy ang lahat ng buong buo.
Kinabukasan, sabay kaming lumabas at nagpaalam na siya na uuwi. Ako naman ay tumuloy na sa terminal ng bus upang uuwi na sa aming probinsya. Sobrang saya ko sa araw na yon. Hindi pa rin ako makapaniwala na nangyari yon. Nagtuloy-tuloy pa ang relasyon namin ni Cindy Miss Layla at naulit pa yon nung nagbakasyon sila sa bahay namin. Hanggang sa nagkasundo kami na putulin ang namagitan sa amin dahil na rin sa konsensya at napagtanto namin na mali ang ginagawa namin. Sa ngayon, tuluyan na naming pinutol ni Cindy ang aming relasyon, hindi ko na siya muling kinontak pa. Nagkaroon na rin kami ng anak ng asawa ko at masaya na kami ngayon sa tahimik na buhay. Nagkakamali man tayo minsan, ngunit matuto tayong magsisi at humingi ng tawad sa Diyos sa ating nagawang kasalanan. Sana may napuhlot kayong aral sa istorya ng aking buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag sanang kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito at i-like ang video. Abangan ang mga susunod pang mga kwento na kagaya nito.